Mga kaibigan, Cong Amben Amante.
Napakaswerte ko ho ngayong araw pong ito dahil nabisita po muli tayo ng uh, isa po sa pinakatanyag at pinakamagandang newscaster ng ating bansa. Walang iba, si Tita Rose.
Wow!
At hindi lamang yan, may kasama pang blessing. Eh, walang iba ang ating future congresswoman at uh, magiging party list representative ng Unlad. Walang iba si Konsehala Wowee uh, Manguerra at syempre kay Ate Baby. Nakakatuwa at talagang masabi kong blessing dahil uh, meron silang blessing na ipinagkaloob para po sa third District of Laguna. Alam po na maraming masisiyahan at matutuwang mga kabataan natin, lalo tigit na ngayong mag-graduation. Sila po ay uh, nag-donate sa atin pong uh, tanggapan ng isang machine ng cotton candy at gayon din ng popcorn. Hindi naman po iba si Konsehala Wowee, lalo tigit sa aming pamilya from eighties pa noong uh, namamayagpag pa ang jeepney industry na pangunahing hanap buhay ay yung Amante Motors, eh, isa po sila sa mga tumulong. Nagpaluwag sa amin upang maging maunlad itong aming hanap buhay sa industriya ho ng paggagawa ng jeep. Isa po sila sa mga supplier po natin. Ang aming pong taus-pusong pasalamat sa pamilya ng Manguerra at syempre especially to Konsehala Wowee and future uh, Congresswoman ng uh, Unlad Party List.
Isa pong karangalan na akin pong makadaong palad ang isa sa pinakamahusay at magaling na congressman ng District three, no?
Uh,
Dito po sa San Pablo, si Cong Amben Amante. Sa tagal ng panahon ay nagkita uli kami. Hindi na po sa mga spare parts, kung hindi, dito na po kami sa pagsiservisyo natin sa ating mga minamahal na mga tiga Laguna.
uh, serbisyo publiko.
Ibig sabihin, hindi kumbaga sa ibon, ito ang agila.
Ayan.
Di ba ho?
Ay, nako, hindi po.
Yung taas ng kanyang paglipad ay para sa ating mga kababayan.
<laughs>
Napakalaking bagay po ang nanunungkulan ay ang puso ay para sa ating mga kababayan. Iyan po ay nais ko rin gawin. Siyempre, meron na po akong mentor. Susundan ko ang kanyang mga yapak, di ba po?
Kayo po.
Kung dumating sa tamang panahon, Kong, mahirap mangako, pero dapat gawin kung ano po ang higit na kailangan dahil iba-iba po ang pangangailangan ng bawat bayan. At ako'y katuwang nyo. At iyan po ay aking paninindigan dahil po nga sa Pasay, sa lungsod ng Pasay, tayo na po yung pinakamaraming programa at proyekto.
Nako, maraming salamat po.
At tinutukan din po namin diyan, Kong, yung senior ko, pasyal ko, kung saan pinapasyal namin ang mga senior citizen.
Dito, papasyal mo na.
Katulad po dito sa inyong bayan na po, sa Padre Pio, dito po sa Nagcarlan, Laguna, dinadala po natin Tagaytay, Antipolo, yung ating mga senior citizen. At doon naman sa umidad na ng isang daang na edad na ating senior, ay nagbibigay din tayo kahit sa abot lang na aking kaya, kahit five thousand ay dinadalaw ko para mabigyan natin ng five thousand. At ang amin naman po medical mission ay araw-araw din po, katulad po ng pagkuha ng sugar testing, uh, cholesterol, uric acid, at saka po uh, uh, glucose. At at the same time, namamahagi rin po kami ng mga libreng gamot.
At lahat po yan, at lalo na sa mga kabataan, ay marami po tayong programa. Lalo na po kung yung aking F B Live every Friday, ay marami po tayong napapasaya dahil one hundred heads ang nabibigyan po.
Shout out naman. Uh,
Gusto namin pumasok kami hanggang South dahil every Friday po namimigay po kami ng worth uh, one hundred heads ang mananalo sa ating pagparapol. At iyan po ay ang puso natin tulad ninyo. Hinahangaan ko po talaga. Sabi nga po ni Mare, si Cong Amben talaga, napakagaling, napakahusay. Dahil napakababa ng kanyang puso. Napakahalaga po sa isang nanunungkulan na mababa ang puso. At lagi ang nais matulungan ay yung higit na mga nangangailangan kababayan. Saludo po ako, boss, sa inyo. Makakaasa po kayo. Nasa tabi nyo lang ako.
Muli, ito po ang inyo pong uh, Congressman Amben Amante ng third District of Laguna. Siyempre, Unity and Progress, tuloy-tuloy ang pag-abante.